Good morning mga amigo, amiga. Meron ditong bunga ng kandis. Ayan, parang kandis siya mga idol. Ayan o. Kandis. Sarap yan idol. Ang hinog nito matamis, pero yung medyo hilaw-hilaw pa, medyo maasim pa siya. Ayan siya mga idol oh. Bukan natin mga idol, kainin. Ayan, mga idol oh. Ah. Sarap mga idol, maasim-asim na matamis-tamis. Naghahalo yung ano, yung asim at tamis. Ah. Sarap. Ay, mga idol oh. Dahil bunga. Binanatan na siya ng kabilaw oh. Kinain na ng ibon. Paniki. Sarap. Masarap mga idol. Para siyang lansones. Tamis pa ito. Ayan siya. Tamis na maasim-asim. Bye-bye.